Good day at day good mga kasakalam J T, mga ka-J T Sakalam, at magandang hapon sa inyo at magandang gabi mga kasakalam J T. Today is June twenty-five, twenty twenty-four. Uh, ayon, uh, niyaag po ako ng mga kapatid ko at niyaya po ako at di ko po alam kung saan pupunta. Ang alam ko lang po ay nagpa-reserve ng pagkakainan dahil birthday po namin ng June twenty-four ng aming, uh, ng aking ate. Sabay po kami. Uh, nakakatuwa po ako baka magse-celebrate po kami sa Maynila. At ayan po, napakaganda po ng liwanag ng padapit hapon na po, uh, uh, mga kasakalam J T. Papunta po kami Maynila niyan. At uh, pupunta kami sa Ali. Uh, yung pagkakaalam ko po ay ang ano nun ay si Claudine Barretto po ang pagmay-ari or uh, model. Di ko po alam, basta nakita ko po yung picture niya doon. At ayan, inabot na po kami ng gabi mga ka-J T. Uh, ayan po, uh, dinataha ko po yan, Skyway na po yan mga kasakalam. At habang si, tinataha ko po yan, syempre nagkukwentuhan ko kami, dalawang kotse yung dala namin. Uh, yung isa kay Pisan Japet, uh, kasama doon si Ate Janet, yung isa kong kapatid na panganay. At dito po sa coaching to ay kina Anton, at kasama ko po dyan si Ate Monet, si Beo Dao, si Troy at si Anton, mga kasakalam J T. At syempre, pa Maynila po, ako po ang magdadrive niyan. At habang tinatako namin yan, uh, pinag-uusapan nun namin yung pinagpa-reserve ni Kemo, yung isa kong pamangkin, anak ni Ate Janet. Dalawa po kami may birthday ni Ate Janet na sabay po kami ang um, birthday namin. At ayun po, uh, dun po sa may papuntang Malate, uh, Korean Town, ang nakalagay po doon. At ayan po, uh, habang tinatahak po yan Skyway niya, mga kasakalam J T, medyo nakaano ho ako ng traffic dyan. At ayan po, uh, papanik na po tayo dyan ng Skyway, mga kasakalam J T. At ayan po, uh, medyo wala na pong traffic dyan sa ibabaw. At ayun, ang reserve po po namin ay alas otso, pero kami nakarating sa pupuntahan namin mag seven thirty. At hindi po namin ginamit yung isang sasakyan ni Ate Monet dahil coding po. At yan po yung, kaya po yung kotse ni Anton na nagamit namin. Ayan ni dat, dati niya pong kotse at binili, pinagbili sa anak, mga kasakalam J T. At ayun po, kung ako tatanungin niyo po, wala po akong kasasakyan. Meron po ako motor tsaka bike at meron po ako yabang sa katawan, mga kasakalam J T. At maraming salamat po sa panganay naming kapatid at kay Ate Monet at kay Ate Janet. At ayun, uh, kakain po kami. Nang sinabi ko sa akin, kakain daw po kami. Nagpa-reserve po, eat all you can, mga kasakalam J T. Makikita nyo po mamaya yung kakainan namin. Uh, nawiwili po ang tiyan ko sa ganyan, kaya medyo di ko alam kung kaya ko pang kumain sa mga karinderya. Baka manakit na yung tiyan ko. Joke lang po.
Uh, siyempre, masarap pong kumain dyan. Nasira po yung diet ko. Busog-lusog po. Eat all you can, mga kasakalam J T. Filipino food. At ayan po, after po namin makarating dyan, uh, ayan na po, uh, Malate po yan. Mga kasakalam J T, uh, Aristocrat po yung kabila niyan. Dyan na po ako dumaan. Pero sa loob po ako ng Malate dumaan, mga kasakalam J T, hindi ako sa Roxas Boulevard. Dyan lang po kasi syempre, one way, one way na po dyan, mga kasakalam J T. At ayan, uh, antay-antay lang po tayo ng stoplight. Uh, kabila po yan ng Malate, uh, sa may Aristocrat, mga kasakalam J T, Aristocrat po yan, kabila. At Mabini Street po or Avenue ba yun, nakakaliwa ko kami. At uh, after po namin makakaliwa at makakanan, uh, ayan na po, uh, makakarating na po kami sa Ali, mga kasakalam J T. At ayan po ang loob ng Malate, mga kasakalam J T. At umikot po kami dyan para maghanap ng parking. Pero nakita ko na po agad yung pinagpa-reservan ng hotel. At pagkaka, uh, na alam ko po ay kay Claudine or model po si Claudine dyan, mga kasakalam J T. Hindi ko po alam, hindi po ako sigurado. Para sa nakita ko po yung picture niya po dan, mga kasakalam J T, Claudine Barretto po sa Ali na hotel na yan, na meron pong Eat All You Can dyan. At ayan po mga kasakalam J T, uh, per hotel ata, hindi ko po alam kung anong uh, hotel po yan mga kasakalam J T. Basta nakita ko po lang Ali, uh, ayan po, uh, kainan po yon na uh, Eat All You Can mga kasakalam J T. At ayan po, papasok na ho kami dyan sa hotel na yan at nandyan po yon sa first floor mga kasakalam J T. Kasama ko po si Manager number one, si Troy, si Anton, si Bayo Dahud, si Kisha, at si mami niya, si Pisan Japeth, si Ate Janet, si Kemo, sumunod po dyan, at si Nash, mga kasakalam J T. At ayan po, pumasok po kami dyan at pinagbuksan po kami ng, ano, ng guard. At ayan po, uh, waiting waiting lang po kami dyan. Tapos nung tinanong po namin na pwede na pumanik, pumanik na po kami. Makikita nyo po yung aming kakainan. At dyan po nag-celebrate kami magkapatid. Uh, siyempre, uh, waiting waiting lang po kami dyan mga kasakalam J T. Ayan po mga kasama namin. Ayan po si Kisha. Shoutout kay Kisha. At siyempre, hindi maaaring hindi magpapakita ng bida. Panay po ang pakit ko dyan. Excited na po ako. Nasira po diet ko dyan mga kasakalam J T. Uh, siyempre, bukas na lang po uli or sa isang linggo ang pagda-diet. Eh, minsan lang po mangyari to. At ayan, pumasok po kami sa hotel, ano, uh, el- elevator at nasa rampa kami ni Bayo Dahod. Pumasok pa yan. Konti lang po yung nakasakay. At ayan, Ilos po, uh, Eat All You Can po yan. Ilos ang tawag po mga kasakalam J T. Uh, at ayan po yung pangalan niya. At ayan, uh, nakita ko po dyan na nakalagay na uh, tarpaulin ay kay Claudine, uh, yung isang sikat na artista dito po sa Pilipinas mga kasakalam J T. Ayan po yung mga kakainan, kakainin, inumin. At ito po yung pupwestuhan namin. Siyempre, nakareserve po kami kaya dito po kami pinalagay sa loob ng mga crew mga kasakalam J T.
At napakasarap po lahat ng pagkain dyan. Magaling po yung chef. At ayan po si ate, sabi ko kung pwede po magbinalot, tawa po siya. At sabi ko magsasharong Cuneta ako, pengin kong plastic mga ate. Ayun, tinawanan niya po ako. Tapos lumabas na po siya, binilang po kami. Ayan si Kisha, ah, may bago kaming artista. Ayan si Kisha, ayan ang nanay niya. Ayan mga kasakalan J T, ah, nakita niyo naman po, gintong-ginto yung kakainan mo mga kasakalan J T. Hindi na po ako sanay ngayon ng ano, ng hindi nakakorbertos. Ah, joke lang po, sanay pa rin po. At ayan, habang nagkukwento ano kami dyan, syempre ako lumabas ako at para tingnan yung mga kakainin ko at wala pong sashimi, kokonti po. Kaya ayun, napakakain po tayo ng Filipino food. Ayan po, happy birthday to me and happy birthday to Ate Janet. At ayun po, uh, mga kasakalan J T, ayan, mekos-mekos lang po tayo dyan. Ayan, magkakatyan na naman tayo. Syempre, mapapalaban na naman po ang kainan. Nasasanay ka na na J T ng ganyan ng kainan mo, ha? Nawiwili ka. Uh, ayun po, mga kasakalan J T. Joke, joke lang po, joke lang po. Syempre, minsan lang po yan. Ayan, yung si Bayo Egoy po. Ayan, yung sound ni Ate Janet. At ayan po, lumabas na po kami ni Ate Monet dyan. Manager number one at mekos-mekos lang. Ayan, si manager number two. Ayan po, kita nyo po, oh. Uh, hanap-hanap ng I C. Ayan, uh, dumiretso na po ako dun sa buffet, mga kasakalam J T. At uh, yun, parang kuwang-kuwa ng ano, nung sa pinsan kong cater, yung Teya, uh, Kitchenomics. Ayan, mga kasakalam J T. Ayan po, ang dami pong pagkain dyan. Uh, uh, paikot lang po yan. Pipili lang po kayo pasta or uh, sashimi ko konti. Tapos, uh, kanin. Uh, ayan po yung mga pagkain na yan, uh, mga kasakalan J T. Yung iba hindi ko na alam ang tawag, basta kumain lang po ako ng kumain. Sobra po ang dami ko nakain dyan. Tapos nag-ice cream pa po ako, tapos nag-cake mga kasakalam J T. Ayan po yung nilabas namin ngayon, kaya medyo busy po si J T sa Sakalam. At ayan po, kasama ko si Kisha. At ayan, ang lakas po niyang kumain, niloloko po siya dyan na sabi ko magbibinalot kasi kami kasi meron siyang bag. Sabi ko magsasharong Cuneta kami. At ayan, mga kasakalan J T, ang sarap po ng pagkain niyan. Filipino food po ang kalimitan dyan na handa. Pero syempre, swak sa budget ng mga ate ko. Pero ako, hindi po, mga kasakalam J T, libre lang po tayo dyan. Syempre, kasama ako sa birthday ng kapatid ko. At ayan po yung sinelebrate niya sa amin sa family namin, mga kasakalam J T. At ayan po, si Kisha, kita nyo po, panay na ang kaway. At ayan po, kain-kain na po kami dyan, mga kasakalam J T. Syempre ako, hindi maaaring hindi magbibideo at magpapakiyot, mga kasakalam J T. At ayan po, medyo nakakarami na po kami dyan. Lalo ako, nakadami na po ako. Nakita nyo po yung plate ko, nakakarami na po ako. At yung juice po dyan, uh, napakasarap po. Uh, lagi kong inaano yung four season na juice, mga kasakalan J T. At ayan po, uh, maya-maya lang po dyan, uh, binigyan po kami ng cake na merong candle. At ayan po, nag-wish po ako sana uh, maging malakas pa ang pangangatawan namin magkapatid at tumagal pa kami. Ang maayos ang buhay mga kasakalam J T. At ayun po, at maraming salamat po kay Papa Jesus at napag-celebrate kami dito. At ayan po, uh, pagkatapos mo namin kumain, ayan, lumabas na po kami para umuwi mga kasakalam J T. At maraming maraming salamat po sa mga nanonood at nag-a-add at nagpa-follow sa akin. At kay Papa Jesus po, maraming salamat po na may plus one uli ako at saka si Ate Janet. Uh, happy birthday to me and Ate Janet. Babus mga kasakalam J T. See you on next vlog. At maraming salamat sa nanonood sa amin at sa nanonood sa akin at sumusuporta. Kahit gaganto-ganto tayo, ganito tayo. Ganito na rin tayo mga kasakalam J T. Ay, ayun po. At tinahak na po namin yung may Robinsons ga Manila. Malate, yan po yung dating Robinson. Diyan na po ako dumaan para mapabilis papuntang top. At ayun po mga kasakalam J T. See you on next vlog. Thank you so much. Uh, thank you Papa G. Uh, another life. Yung J T nyo po nakaka-L L.